Pero sa araw ng libing, may bulaklak na may pangalan ni Pangulong Duterte sa puntod ni Marcos.
Ako at ang aking pamilya ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong lahat na nagpatotoo sa karapatan niyang mahimlay sa libingan ng mga bayani. Una sa lahat, kay Pangulong Duterte na nagmungkahi nito sa Korte Suprema na kinatigan naman ang pasyang ito at sa libo-libong nagmamahal at nagmamalasakit sa aming pamilya.
Ayon sa Presidential Communications Office, wala rin silang alam sa libing noong Biyernes. Kahit si Department of National Defense Secretary Delfin Lorenzana, wala rin daw alam. Pero ayon kay PNP Chief Ronald Bato de la Rosa sa panayam sa kanya noong Biyernes, alam ni Pangulong Duterte ang naganap na libing.
Alam niya, hindi man siya mabablind talaga. Alam niya yan. O, alam, alam. At wala naman tayo special attention para dito.
Walang instruction from the President?
Wala, maniguro lang tayo na peaceful yung paglibing. Walang gulo na mangyari.
Kinabukasan, binawi ni De La Rosa ang kanyang pahayag. Ang Philippine Veterans Affairs Office o PVAO sa ilalim ng Department of National Defense ang nangangasiwa sa libingan ng mga bayani. Sinubukan naming humingi ng panayam sa kanila pero hindi sila nagpaunlak.
Nagkaroon ng ruling, nagkakaroon ng mga protesta ngayon. That should have been the subject of consultation by the President with the Cabinet. Eh, mukhang ang nag-usap lang yata eh, si Digong at yung mga kamag-anak ng idol niya si Marcos, no? And then yung din mga pamuno ng mga utak pulbura dito sa PNP at saka sa AFP.
Ayon sa tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines o AFP na si Brigadier General Restituto Padilla, alas 5 ng hapon ng Huwebes, ika-17 ng Nobyembre, nang makatanggap sila ng abiso tungkol sa pagpapalibing kay dating Pangulong Marcos sa libingan ng mga bayani. Pero hindi ibinigay ni General Padilla ang pangalan ng opisyal na direktang nagbigay ng utos sa kanila.
Wala namang nilalabag na batas kung itutuloy ito. Kung aking naalala, yun ang naging desisyon ng Supreme Court at yan ay nagbukas daan uli sa pagkakaroon ng koordinasyon sa pamilya ng namatayan at sa aming hanay sa Armed Forces.
Dagdag pa ni General Padilla, Agosto pa lang ay naghahanda na ang AFP para sa libing ni dating Pangulong Marcos sa Libingan ng mga Bayani.
Pero dahil nga po sa naging kaso na idinulog sa ating kataas-taasang hukuman tungkol doon sa pagpigil na ito, nagkaroon po ng status quo ante ang Supreme Court na nagbigay daan naman sa pagpigil dito sa mga patuloy na meeting sa mga pamilyang Marcos.